Hi guys! Nagtuktok tayo kanina ng bundok. Ayan, that is the dam and work. Bird the bird forest. Ito bumagsak na guys. Ito yung area na to. Bumagsak nung ano ng ito. Ito. Yan ito, bagong gawa na lang yan ulit. Ayan.
Bangin. Bangin.
Dati guys, yung mga ano na yan, yung mga wire na yan guys, dalawa lahat yan guys. Yan, tinan mo, di ba may mga nakatayo. Hanggang yan.
Yan. Yan. Uh, ito talaga yan guys. Mga wire na yan. Yan. Ito, dating puno dati. Bagsak yung daanan na daanan dito.
Pinabalik pa ng poste.
Oo.
Sa unahan niya.
Dati kasi guys, uh, talaga siya. Pero ngayon, ayun, uh, nilagyan na siya ng concrete, ano, steel, steel post talaga. Concrete, concrete na ngayon. Dati ito guys, yung mga kahoy na to, yung pagkatapos ng bagyong Odette. Walang ano ito guys, walang mga dahon. Parang uh, ano siya, akala mo nasunog. Ganon kalakas yung ano talaga nung dumaan yung bagyong Odette dito. Yan. Kita nyo yung ano na yan guys. Uh, yan yung mga bundok na yan. Nakikita nyo yan. Yan, mataas na bundok. Kulay brown yan. Kulay brown yan siya dati. Nung dumaan yung bagyong Odette, halos lahat yan kulay brown. Ganon kalakas. Kumbaga, akala mo ano, kinaingin siya. Tanggal lahat ng mga ka, uh, mga dahon. Yan, ito, gawa pa ng Odette ito, kaya ni-repair ito. Bagsak ng bagsak yung mga malalaking kahoy. Bagsak. So yan.
Pero hardaw na naman pala to.
Uh, yan, kasi ito. Uh, yan, bagsak ito dati. Ito. Yan, bagsak yan yung bagyong Odette. So yan, bago lang nila nire-repair. Yan, nilalagyan nila ng malaking ano, makakapal na bakal para magiging Ah, para hindi ano basta-basta ano, uh, landslide. Naglambot kasi guys yung ano, yung lupa dito na area. Yung area dito lumambot yung lupa kaya yun, bumagsak, nag-crack yung mga ano, mga daanan. So ayan, kaya ginagawa nila ngayon ito. May mga equipment nila. So parang wala lang tao kasi alam mo naman, New Year. So nagsipag-uwian siguro lahat ng mga trabaho. Grabe, nung Bagyong Odette guys, halos blackout lahat. Buong Puerto Princesa blackout, walang kuryente. Nasabayan pa ng ano, tu- ah, tubig. Nawala rin yung tubig. Siyempre yung mga ano, nasira rin. Kaya total blackout talaga ang Puerto Princesa. So awa ng Diyos, ma, ah, maraming nagtulong. Ah, may taga ibang bansa rin na yun, tumulong nga para mapadali yung ano, pagbalik ng kuryente dito sa lungsod ng Puerto Princesa, Palawan. Ito yung mga sinusundan natin guys. Dahil nag nag-New Year sila sa lungsod ng Puerto Princesa, sa mga ibang mga kamag-anak siguro nila.
Ayan, mag-outing yung tricycle.
Ay, yung iba ito, mag-aano ito, sigurado maliligo ito. Kasi may mga ano sila oh, mga da oh, may mga
Ayan, may salbabida siya sa taas, oh.
mga dala silang pagkain, salbabida.
So ayan guys, malapit na tayo sa ano, uh, sa patag na area. Medyo mahaba-haba kasi guys yung ano eh, yung pababa nito. Yung paakyat naman galing doon sa kabila, medyo mahaba-haba rin. <laughs> So parang ano, ah, uh, uh, tayo sa kabila. Dito guys, sa area na to guys, ano, uh, naalala nyo dati may ano, uh, anong tawag nito? Iron Man, di ba? Itong mga nakaraang mga buwan ata yon. So dito ginanap guys yung ano, yung uh, paligsahan ng skateboard. Ayan dito sa area na to. Kasi halos pababa ito guys mula sa taas. So ito, ito yung napili nilang area para uh, dito ganapin yung pa-contest ng skateboard. So ayan guys, uh, salamat sa pagtangkilik sa aking mga videos. Ayan, kung nagustuhan yung videos guys, paki-like and share naman po. Ayan, thank you, thank you so much. Thank you, thank you po.